Okay, ngayon, uh, for today's video, dahil napag-utusan akong umakyat ng buko, aakyat po tayo. Po ngayon na, uh, subukan na po natin umakyat. Yan. So, yan dyan na nga, kahit taas na po ako ng aking pajama. Yan. So, ayan, naakyat na po ako. Yan. So, may mga taga-taga na po pala yan para madali na po tayong makaakyat at makapanik. So, ayan. So, hindi nga po pala tayo nahirapan sa pag-akyat dahil nga po may mga gilit na po yan na pwede natin tapakan. Yan, medyo nag-alanganin pa ako ng konti. And maraming mga tuyong dahon at tuyong uh, balaba, balabat. Yan. So ayan po, uh, sinusubukan ko na nga pong abutin yung bunga. Ayan. So medyo nilihis ko pa ako ng konti. At sa mga nakakapan- makapanood po nito, eh, paki-like and share na lang na rin po bilang tulong sa sa maliit na vlog na ito. Dahil ako po ay nagsisimula pa lamang po. Suportahan niyo po sana ako mga kapandak. So ayan, uh, bababa na po ako dahil nailaglag ko na po yung tatlo ng mabilisan. So pagbaba po natin ay atin pong huhugasan yung nilaglag po natin na bunga ng buko. Ayan, nagpagpag na po ako guys dahil ang daming dumi na pumunta sa mukhang aking ulo.
Ayan, so guys, isang mabilis ang akyat para sa tatlong buko. So ito yung uh, nakuha natin na uh, pangalawa.
Ito yung pangatlo. At ito yung nakuha kong unang ibinagsak ko. Ayan guys. Hugasan muna natin. Kasi napunta sa lapak. Este, sa kanal. Ayan, hugas muna tayo ng kamay. And then, kuha tayo ng itak. Ayan. Papipiliin natin yun si Ateng.
Alam ko.
Ayan, mataas-taas po yan. Pili ka na, pili ka na ho din eh.
Ba't, aanin mo ba?
Ala, di ba?
Ba't pipiliin pa eh?
Sabi mo, bakit? Oh, isang ano lang.
Bibiyakin mo.
Isang biyakan na lang.
Ewan ko. Lagyan mo sa ano.
Mukhang
Bubukod mo yung sa'yo. Silid mo yan. Isang ano lang ba yan? Isang tangkay lang?
tatlong magkasama, nilaglag ko pares.
Ay, isa lang.
Okay, so yan. Mag-iitak naman tayo. Yan, ito na ang ating itak. At ito na to. Ito na, naka-ready na. Siyempre, hugasan muna natin.
Uy. Sarap. Mm. Sarap. Pag bagong kuha. So guys, ah, pakita na po, pakita naman po natin yung tapos na. So, para makita natin kung gaano karami.
Pwede pare.
Okay. Tapos na po natin ito. Ayan na, tapos na. Oh. Ayan, dami sabaw, oh. Ayan, oh. Hmm. Lalaki ng laman. So, abangan nyo na lang yung next video ko.